Hi mga besh! Welcome sa aking vlog for today's video. I-share ko po sa inyo ang experience ko dito sa Cowichan River tubing. Marami po kasi nag-inquire tsaka nag-comment about this video. So ginawan ko po kayo ng video para meron po kayong idea at maging safe yung magawa ang adventure na to at mag-enjoy kayo. Una, mag-book ka muna at online na nga mga booking pero pwede mo nang gawin doon on the spot kahit sa harapan nila basta sa online. Tapos magre-register ka na dyan, titignan nila sa computer, tapos kailangan mo mag-sign ng waiver. Pwede ka na mag-sign ng waiver doon mismo or anytime before you go there. Dito nga sinasabihin niya na kaming i-scan yung QR code para lang makapag-sign na ng waiver. So ibibigay na nga sa iyo kung anong renta mo, tube ba or yung Swift, or kung may sarili ka, pwede ka rin sumabay sa mga yan. Kasama na ang bus pass at saka ang vest. Yung ibang swimmer, hindi na talaga nagve-vest, pero pag first time nyo, I recommend it. Hindi nyo pa kabisado yung river, so mas maganda sa safe side lang muna kayo hanggang sa ma-familiarize na kayo sa river, saka na kayo mag-decide kung gusto nyo bang mag-vest or hindi. Pwede nyo naman tanggalin on the way. Pag nakita nyo namang okay naman yung river, you can just remove it and just put it on the side of your Swift or your tube. At dahil anak to ng mga aking subscriber, ng mga panahon na yan ay mga minor de edad pa sila, minarapat kong itali sila lahat sa aking tube para safe sila at madali ko silang masagip kung halimbawa man may mangyaring hindi maganda sa adventure na ito. Sa reality, walang mag-guide sa inyo ng ganyan mga besh. Yung mga anak nyo, kayo ang maglalagay sa kanila sa mga tube na yan. At kayo, sariling sikap kung paano kayo makakarating dyan sa inyong mga tube. Sa mga gantong adventure mga besh dito sa Canada, bihira lang yung meron talaga nag-guide sa inyo. Yung mga ganito, ang responsable lang sila ay yung mga tube, pero yung mga paglagay sa inyo sa mga tube nyo, most of the time wala po talagang tutulong sa inyo. Kaya dapat prepared kayo for that.
Naka-video ka na ha?
Ito na lang. Uy.
Ah!
Kita ko yakot. Ew!
Arty-arty mo.
Bago ko makalimutan mga besh, pag may sarili kayong palutang o yung tube, alaman nyo kung saan yung legal na pwedeng mag-park. Kasi doon nyo lang po pwede pong i-inflate ang inyong mga tube or your Swift o kung anong palutang po yun. Bawal po doon sa parking lot na malapit po sa pub at saka doon sa mismong rentahan. Ina-allow lang po nila ng sandaling parking doon para makapag-register lang po kayo. Then you have to leave. Kung di po, baka po kayo matow.
Bibihis na tayo dito. Masanay na kayo. Kasi isa lang ang bathroom doon. Tapos, mahaba pa ang pila.
Yung washroom mga besh is for provided lang sa Call of Nature, to be honest. Di po uso dito sa Canada yung may changing room po.
or shower room. Kaya pupunta ka dyan na nakabihis ka na pangligo mo or dyan ka magbibihis sa sidewalk, sa kotse at kung saan saan pa. Basta be discreet lang po, wag pong mahalay. Pero to be honest, wala naman talagang titingin sa inyo mga besh. Mind your own business lang tayo mga besh, walang silip-silip. Kung sa Pinas ay manyak ka, pagdating mo ng Canada, huwag kang maging manyak ha. And let's go back to the lake na nga mga besh. Ito yung nga ina-advise ko na lahat kayo magdala ng paddle kahit na tube yung gamit nyo. Usually kasi pag tube hindi na kailangan. Pero kasi nung hindi kami kumuha ng paddle, nako, 4 na oras kami nagpalutang-lutang sa ilog. Kasi guys, pag tube yung gamit mo, ang usually ginagamit ng mga puti o ng mga matatangkad na tao ay kamay at yung kanilang legs sa pagpasagwan. Kaya nila yon kasi abot nila. Tayong mga maliliit, hindi. <laughs> Ang hirap. Dumating pa nga yung panahon na may mahangin. Naku, imbis na umuusad kami, umaatras kami, napapalayo kami lalo dun sa finish line and nagtagal kami for 4 hours.
Sharing of chicken.
Ito, nagdadala kami ng pagkain, mga besh. Tapos, kakain kami dyan sa gitna, magkwekwentuhan, magkukulitan. Yung iba, tatalon dyan sa tubig. Tapos, babalik ulit sa tube nila. Tapos, magkakantahan kami, ganyan. Kulitan lang talaga. At kung ayaw mo na mag-tubing, pwede ka rin maligo lang dyan sa park nila. Hanapin nyo na lang yung park. Tatawid lang po kayo sa may bridge yun eh, alam ko.
Katakot, parang may anaconda dito. <laughs> Ah, I'm so scared. Ice cream muna tayo. Dito po yung ice cream parlor namin.
Nakakatuwa kasi nag-a-accept sila ng debit. Parang tradition na yung kumain kami ng ice cream dyan. Supportan na rin po sa kanila. At saka, masarap naman talagang kumain ng ice cream pag mainit ang panahon. Kaya pag nagpunta kayo dito, subukan nyo rin tong tradition namin. Oo nga pala mga besh, siguraduhin nyo na po ang mga kalat nyo. Dadalhin nyo po pabalik sa inyong mga kotse o sa basurahan, pabalik sa pangpang. Huwag po kayong mag-iiwan ng mga kalat or magtatapon ng basura sa river. Kung hindi, baka mapagbawalan na po tayo balang araw na pumunta sa magandang river na ito. Wag na wag na hindi kayo magve-vest kung hindi kayo swimmer mga besh kasi maraming portion na napakalalim talaga mga besh. Nung tube pa yung gamit namin, maraming beses kami nalalaglag sa tubig. Kung hindi kami marunong lumangoy, malamang nalunod na kami. Pero yung Swift, never pa kami nalaglag. Kaya mas mahal man ang Swift at mas maganda man ang adventure pag naka-tube. Pero mas marerekomenda ko pa rin na ang una nyong gamitin ay Swift, itong red na ito, for first timer para medyo secure. Lalo na pag may bata kayong kasama. Pero pagka expert na expert na kayo, try nyo din ang tube kasi nandun talaga yung adventure. Pero kasi sa tube, kailangan fit ka kasi mahirap umakyat pabalik sa tube pagka nalaglag ka. So, dapat malakas ang katawan mo at kaya mong mabuhat ang sarili mo pabalik sa tube. Pag hindi, mag-swift ka na lang para safe. Baka hindi ka na makabalik sa tube mo and worse, baka malunod ka pa. Lalo na pag mga rafting na mga besh kasi magalaw masyado yung current tapos mabato.
Tapos pwedeng mag-flip yung inyong mga tube. Pero sa Swift, hindi ko pa naranasan yan. So I highly recommend renting there kasi may vest na, may bus pass pa. Or wear vest para lang sa first time nyo. Ako kahit matagal ko na ginagawa to at swimmer ako, nagve-vest pa rin ako kasi hindi mo masasabi baka mamaya mauntog ako dyan, malaglag ako, ma-unconscious ako, at least lulutang ako. Tumaob na dati kasi yung tube ko at na-stuck ako dyan sa mga bato, muntikan na akong hindi makaalis. Delikado rin yung mga bato na yan, madulas yan at posible kayo ma-injured. At kung wala kayong vest, natsyempohan kayo sa malalim, baka malunod kayo mga besh. Kaya nga pag bago, tinatali ko talaga yung mga kasama ko kasi para pare-parehas kaming magtulungan kapag ka may isang nalaglag. Yung mga rapid mga besh, siguro mga 7 na ganyan. Nakakatakot lang siya sa umpisa eh. Kasi syempre hindi mo alam, baka pwedeng tumumba yung ano mo. Tapos, ang lakas nga ng current, ganyan no. Mapapasigaw-sigaw ka lang ng konti, ganyan. Pero masaya naman. Kasi parang ramdam na ramdam mo talaga yung adrenaline rush. After nga ng mga rapid na yan, kalma na siya, ganyan na lang. Magsasagwan ka na lang papunta doon sa finish line. At yun naman yung tinatawag nilang Little Beach kung saan pwede ka mag-swimming ng bongga-bongga kasi hindi na yung private property. The rest kasi ng mga dinadaanan ng tubing ay mga private property na mga besh. Dito nga one to sawa na ang pagsuswimming mga besh.
Sariling sikap yan, ayusin yung mga ganyan. And magbabalik ng aming mga rental. Dala-dala na lahat ng aming mga salbabida. And isosoli na namin doon.
Last na trip nila mga besh is 6:30 ng hapon. Minsan nag-extend ng konti pero hanggat maaari gawin nyo lang 6:30. Kasi wala na kayong pag-iiwanan niyang mga yan at hindi naman kakasya sa mga kotse nyo. Medyo bulky siya.
Si Kuya! Pwede na, Kuya? Pwede na ba?
English?
Pwede na, Kuya? <laughs>
Oh my God.
Por favor, English.
And there's a bucket for your wristbands just when you get on.
Ah, okay.
At ito naman yung bus na magsahatid sa amin pabalik doon sa starting point. Kailangan namin surrender yung binili namin na wristband na kasama na nga yan sa rent. Pwede mo rin bilhin niya ng ganyan lang. Kasi yung iba, wristband lang yung binibili kasi may sarili nga silang tube. Isasakay mo yung tube mo dyan na deflated na. Tapos babalik na kayo sa starting point. But then again, na sinabi ko nga sa inyo, walang toilet-toilet dito, walang shower-shower. So sa pag-uwi, bihis-bihis kung saan-saan lang kasi walang ang changing room. Sa kotse, sa bushes, kanya-kanya diskarte na lang kung pagalingan ng pagbibihis mga besh. Kung maarte ka, nako, good luck. Huwag ka na pumunta dito kasi mahirapan ka.
This is gonna be the blooper one.
Dream.
She's getting crazy.
O ayan mga besh, sana nagustuhan niyo ang video for today. Thanks for watching. Mwah!